Last two questions. Jet.
Comment lang din po sa sinabi ni P B B M. Last, uh, yesterday po kasi kasama po siya dun sa mga, uh, dun sa mga na-seize na floating shabu and tiniyak niya po na hindi nga makakalabas ulit yon sa market, and kanina rin nasa event siya kung saan din-instruct yung mga shabu. Comment on that.
Hindi ko alam, ma'am. Trabaho ba ng presidente ang sirain ang ebidensya ng ano? Hindi ang trabaho ng Hindi trabaho ng presidente ang mag-photo op sa nahuli na drugs at mag-photo op sa pagsira ng nahuli na drugs. Frustration lang. Um, frustrated sa ginagawa ng administration. Kasi hindi ito ano eh, yung maganda sa papel, maganda sa picture, hindi ganun eh. Dapat paniguraduhin mo eh na gumaganda yung buhay ng bawat Pilipino.
EnzoRecto, kalaban ang katiwalian at kasinungalingan, kakampi sa katotohanan at kabutihan.
Kahapon po pinuna ni Vice President Sara Duterte yung pag-lead ni Pangulo sa incineration ng drugs sa Tarlac, sa Capas Tarlac.
Mm.
And sabi po niya, hindi trabaho ng presidente ang pag-photo op sa nahuli na drugs at mag-photo op sa pagsira ng nahuli na drugs.
Mm-hmm.
Kasi maganda sa paper, maganda sa picture, hindi ganoon. Dapat paniguraduhin mo na gumaganda ang buhay ng bawat Pilipino. Ano po yung masasabi ng palasyo dito?
Ang Pangulo ay gumising ng maaga kahapon. Pumunta sa Tarlac, nagtrabaho, nag-utos, hindi nagbakasyon, at uh, binantayan ang pagkasira ng iligal na droga. Nais ng Pangulo na masawata ang uh, droga, ang iligal na droga sa ating bansa. At ang pagtatrabaho po ng Pangulo ay dapat maramdaman ng tao. Hindi po ito pang photo ops lang. Ito ay nagsisilbing babala sa mga kriminal. At uh, nagsisilbi rin po itong uh, inspirasyon sa taong bayan na nagnanais na masawata ang iligal na droga.
Uh, mas maganda po siguro talaga na pasinayaan at uh, makita mismo ng Pangulo ang pagsira sa mga illegal na droga na ito kaysa po walang gawin sa mga nawalang illegal na droga sa magnetic lifter. Kailan nga po ito nawala? twenty eighteen? Yan. At uh, baka po nakalimutan din po uh, ng Vice Presidente na ang kanyang ama ay nagkaroon din po uh, ng pagwi-witness sa incineration ng seven point five one billion dangerous drugs sa Cavite. Ito po, baka po nakalimutan niya po ito. Uh, baka pwede nating palakihan. Kailan po ba ito? Wait lang. twenty twenty lamang. So, baka nakalimutan po ito ni Vice Presidente. So, ang pagtatrabaho po naman ay hindi dapat itago. Dapat nakikita ng taong bayan. Dapat nagre-report ang Pangulo sa taong bayan.
Maraming salamat, uh, Luisa Cabato. Next question, Ivy Reyes, Bilyonaryo.
Hi, Usec. Good morning. Still on V P Sara po. Uh, may sagot po siya sa statement ng Palasyo on her overseas trips. Hindi niya raw po alam kung hindi niyo lang naiintindihan or, and I quote, bobo lang talaga yung administrasyon. She also confirmed that her trips are indeed personal, but that she never used any government money. And speaking of, yun po.
Mm-hmm. Okay po, uh, nakita po natin kung paano po sumagot ang Vice Presidente. Napaka-emosyonal. Sabi nga po natin, uh, may kasabihan po na when emotions are high, intelligence is low. Never speak out of anger. Dahil maliwanag po sa ulat na personal trip ang ginawa po niya. At hindi natin kino-question. Ang sabi po natin noong nakaraan ay uh, it's her choice kung diyan po siya abala sa kanyang private or uh, personal trips with her family. Pero hindi po niya kasi ibinunyag na gagawa siya di umano ng official functions. Magiging magkaiba po yon kung ang sinabi niya po, kahit po sa, sa inyo, sa media, na personal trip, pero meron po pala siyang gagawing official functions. Kasi magkakaroon po dito ng ethical and accountability concerns. Since siya po ay medyo emosyonal, kahapon yata po yun, eh nabanggit niya nga po na hindi lang ito personal trip. So, ang tanong natin, kung hindi to personal trip, sana ay naging uh, tapat siya sa pagsasabi kung ano ba ang dahilan ng kanyang pagpunta sa Australia at hindi naman ito tutulan ng administrasyon. At um, ginamit niya ang uh, O V P Facebook. Ito ay uh, parte ng gobyerno.
Pero pang personal trip. So magkakaroon po talaga ng confusion, conflict of interest. At ngayon, na inamin niya, sinabi niya na siya ay nagtatrabaho bilang vice-presidente, lumabas siya ng bansa, kailangan na po siyang magulat sa bayan. Ano ang ginawa niya sa Australia? Ano ang naging resulta ng kanyang official function sa pagganap sa kanyang official functions sa Australia? At kailangan din niya pong iulat sa taong bayan kung sino yung mga kasama niya at kung lahat ba ng kasama niya ay pinondohan lamang niya. Kasi po, naging official functions ang sabi niya. Talagang kailangan niya na pong magulat. Kung private or personal trip po yan, hindi naman po talaga kinakailangan niyang iulat kung anong ginawa niya. So dapat may result po na maganda sa bansa yung kanyang paglakbay o kanyang mga paglalakbay sa iba't ibang bansa. Kaya muli, bayan o sarili? Tanong yan ni General Luna.
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.